Ayun guys, mapagpalang araw sa inyong lahat ng mga taga Santo Tomas, Batangas. Maraming salamat sa inyo sa mainit na pagtanggap ng mga taga-nasyonal. So, andito kami ngayon sa Santo Tomas, Batangas para i-welcome kayo. Napakarami ninyo. So, ito ginaguide kayo ni Cap Joel bilang isang president ng national at kay Cap Inelpa bilang isang treasurer. So, mabuhay kayong lahat. Ito ay ipapakita namin sa inyo kung paano pagtanggap sa bawat isa sa atin. So, makipagkamayan kayo para kung anong sign na ating gagawin pagwas na nakikita kayo na dapat hindi kayo nakaantabay lang. Pagdating ng mga taga-nasyonal o saan mang galing ng mga chapter, lumapit na kaagad kayo para makipagkamay bilang isang media riders. So, ito yung katotohanan natin na bilang isang media riders, ipakita natin kung ano tayo. Mabuhay!